This video, sa ako po yung ngayon naglalakad at ako'y bibili ng pagkain. So, ito po, naglalakad po ako. Papunta po ako ng bilihan ng pagkain. Mga kamamo, magandang hapon po sa inyong lahat.
Sana all.
Ito po, naglalakad na po ako. So, papasok po ako dito sa bilihan ng ulam. Ah, ito po ang karinderya na ito ay bagong bukas lang po. At ah, masasarap din naman po ang kanilang pagkain dito at ah, avail ng kanilang ulam po ay tatlong ah, ulam at isang rice.
Sana all. Ang ng
Ah, di ba po? Mura na po. So, ako'y bibili po ng isang order po. At atong isang order po ay tatlong ulam.
Sana all.
So, mga kamamo, ako'y pabalik na doon sa, pabalik na ako sa aking work at ako'y lumabas lang saglit at ako'y bumili ng pagkain at ako'y nagugutom na. Ngayon, ah, naglalakad po ako. <laughs> Ah, naglalakad ng palingon-lingon at ako'y <laughs> ay, gutom na po ako <laughs> kaya pabalik na ako.
Sana all.
So, ito mga kamamo, ang ulam na nabili ko. Ah, ayan, oh, tatlong putahing ulam at isang rice. one hundred lang po mga kamamo ang tatlong ulam at isang rice po. Di ba po, mura na po.
Sana all.
Ngayon po, eh, prepare ko na po ang aking pag, ang pagkain ko po. Ilagay ko na sa lalagyan at ako'y kakain na po.
Sana all.
So, kumakain na po ako. Masarap nga po pala talaga ang kanilang pagkain at uh, mura pa. Ah, kain po tayo mga kamamo. At nala, malasa po ang kanilang pagkain na mga ulam na niluluto. Ah, thank you for watching. God bless po.